Guro, guro, guro.
Ano nga bang isang guro, Bray?
Hindi ko alam eh. Ano ba
Pag sinasabi yung word na guro, first thing that comes into my mind is that sila yung nagtuturo sa atin ng mga good values. Sila yung nagtuturo sa atin kung paano tumaas yung estado ng buhay natin. They teach us excellence.
Guro. Pag naririnig ko yung salitang guro, yung unang pumapasok sa akin na salita, eh, pangalawang magulang. Siguro kasi dahil pag sinabing magulang, automatic may love na doon. Tapos, may care, tsaka tuturuan ka ng kung ano yung tama at mali. Siguro mas madalas pa nga natin nakakasama yung mga teachers natin kaysa dun sa mga tao sa bahay. So, kumbaga, isa sa mga taong mas nakakilala sa atin ay yung mga guro. Sila yung parent natin dito sa school na, yun, nagtuturo.
Pag sinabing guro, naiisip ko yung sila yung tao na kaya kang turuan kahit gaano man kahirap, basta maintindihan mo lang. Parang hindi sila susuko hanggat di mo naintindihan kasi gusto nila matuto ka. At at the same time, may sinasabi silang life lessons, hindi lang yung kung ano yung subject nila. Kasi gusto nila
Pag sinabing guro, sila yung laging tutulong sa students. Tapos, laging nandyan para tulungan kayo pag may problema kayo. Tsaka magsaway sa mga nag-aaway para laging happy. Tapos advisors din dapat yung laging ano, ang tawag mo doon? Magre-remind sa mga students kung ano yung dapat gawin bukas bago umuwi. And, ayun nga, lagi silang nandun.
Ano ni, para sa akin kasi yung mga teacher, mga pangalawang magulang natin yan. So sila yung nag-a-advise. Mga
Sinabing guro, it's all about learning and love. Kasi sila nag-aalaga sa'yo, sila nagtuturo sa'yo, sila nagpalaki na rin sa'yo. Tulad ni Miss
Ang mga guro ang gumagawa ng mga guro. Bakit? Kasi pag ang estudyante pumasok sa loob ng kwarto, kaya silid-aralan, biglang nagturo ang guro, paglabas ng estudyante, baka sa mga ilang taon silang bumalik, yung mga estudyanteng yun, doktor na pala, mga professionals na, o kaya mga guro na rin na katulad nila.
Ang guro, parang second parent sa school. Tapos, sila yung pwede mo i-approach tsaka tanungin ng mga bagay-bagay. Hindi lang tungkol sa subject, kundi pati na rin sa life.